Lamon tayo. Nandito kami sa Graceland Farm. Pag natutumba siya, baka
Sorry, no. Okay lang po.
may fried, ay barbecue. Tapos meron siyang lengua, meron siyang pork, meron siyang sisig, may lumpiakas, may gulay. Tapos meron, ano tawag dito kasi? Biringi. Tapos meron siyang uh, lechon.
Ina inaantok na ako. Tanay, nakadalawa na siya.
May buro ako. Tapos meron akong dinuguan. Tara guys, kain. Lamon na na naman. Ito, tanghalian na to, hindi na merienda. Mamaya may merienda pa. Masarap siya guys, lutong bahay. Bali, lutong kapampangan to guys. Ang sarap.
Where are we going? To the fish? Ha? To the fish? Ha? Wait lang, hintay natin mabawas yung mga people doon, yung mga nagpipick.
Sarap.
Wait lang natin sila mag-finish.
Sisig oh. Dito guys, unlimited buffet. Eat all you can. Kaya lang, kailangan, yung kinuha mo, wag mong, ay, kung ubusin mo, wag kang magtitira. Kasi may bayad pag may leftover.
Wait lang, kuya.
Minsan daw may nahuli pa sila, nagbabalot. Oh my God. Nahuli daw nila nagbabalot yung mga customer. Kaya nagkaroon sila ng policy na may deposit. Kaya naman kakain ko na ng unlimited, tapos magbabalot pa ka, no? Hindi ko alam kung may free dito pag birthday mo. Sarap guys, fresh na fresh yung food, lalo na yung sisig ko. Sarap. Mm, yummy!
Hmm. Kaya Shanghai guys, oh. Dami kasi tao eh. Kakamisan. Sigurado na sila guys na walang matitirang pagkain o kaya leftover kasi may deposit na siyang two hundred. two hundred lang naman guys. Kasi marami naman namimihasa nagsasayang ng pagkain. Yung iba kasi hindi nila alam yung ibig sabihin ng unlimited buffet. So, pag first time mo, o kaya second time, third time, yung iba pag kumuha, puno-puno. Tapos hindi nila kayang ubusin, marami nasasayangan. Marami nasasayang. So, kailangan pag kumuha ka ng pagkain, yung kaya mo lang ubusin para walang matitira, di ba? So, sige guys, mamaya na lang kakain muna ako.